Hindi pa rin tiyak kung kailan magbubukas ulit ang mga lechonan sa La Loma, Quezon City matapos kasing magpositibo ang ilang baboy sa African Swine Fever. Si Gab Villegas sa detalye live. Rise and Shine, Gab.
Rise and Shine, Audrey, uh, habang uh, papalapit ang Kapaskuhan ay nananatili pa rin sarado ang mga lechonan sa tinaguriang lechon capital ng bansa matapos magpositibo sa African Swine Fever ang mga nakuhang sample ng baboy. Sa pag-iikot ng news team ngayong umaga ay mistulang ghost town pa rin ang La Loma dahil sa sarado ang lahat ng mga lechonan matapos ipag-utos ng lokal na pamahalaan ang pansamantalang pagpapasara sa mga ito noong November thirteen. Nauna na ring nagsagawa ng dialogo ang L G U sa mga may-ari ng lechonan kung saan layon nito na mapaunlad na matiyak na malinis ang kanilang mga itinitindang produkto, gayon din ang pagsunod sa health protocols para muli sila makapagbukas uh, ng walang banta o walang kinakaharap na banta ang publiko. Uh, Audrey, mayroon rin tayong nakausap na staff ng isang lechonan dito at ayon sa kanila ay wala pa rin katiyakan kung kailan sila magbubukas muli dahil uh, patuloy pa rin ang uh, sinasagawang seminar ng L G U sa mga lechonan pagdating naman sa health safety. Uh, hindi rin nila, yun nga, hindi rin nila tiyak ang demand sa mga lechon habang papalapit ang Kapaskuhan. Sa ngayon ay nananatili pa rin tuloy-tuloy yung daloy ng mga sasakyan sa palibot ng La Loma dito sa Quezon City. At yan muna update, balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Gab Villegas.